Ano nga ba yung natutunan ko this 2023? Share ko lang. Ang pinaka natutunan ko is be consistent. Kung gusto mong magkaroon ng magandang result sa buhay mo, sa goal mo, dapat consistent ka. Example, sa mga gustong pumayat, sa mga nag-diet o nagda-diet, bakit maraming nag-fail? Alam mo kung bakit? Tumigil sila. Hindi nila dinire-diretso. Huminto sa gitna, huminto sa umpisa, pero parang gusto mong pumayat, idire-diretso mo lang. No? Hindi yan pwedeng isang buwan lang ng diet tapos payat ka na agad. Hindi ganun. Sa mga nagbi-business, sa mga nag-online business at kahit anong business, para umasenso at magkaroon ng magandang resulta, idire-diretso mo lang. Tuloy-tuloy lang. Normal na ma-discourage, ma-reject, pero ang mga nagtutuloy, sila yung aasenso. Pansinin mo, yung mga mayayaman, yung mga maasenso sa mga business, bakit sila maasenso? Kasi tinuloy-tuloy lang nila. Sabi nga, hindi ka mananalo pag mag-quit ka. So kaibigan, kung gusto mong umasenso, maging sexy, magkaroon ng magandang result, ano mo yung maganda mong ginagawa, ituloy, tuloy mo lang. So Merry Christmas, ituloy lang natin. God bless you. Let's go. Alright, King Boss Club.